Magandang hapon po sa, sa inyong lahat. <clears throat> Lalo na, lalong-lalo na dito sa anchor ng Radyo Natin Guimba. Pumunta sila sa akin para kunin yung opinion ko tungkol doon sa siphoning sa nga mga poso negro ng mga tao dito sa mga barangay ng Guimba. Ang sa akin lang po, opinion ko lang po diyan sa siphoning na yan, gusto ko pong makipag-usap na lang sila sa barangay para yung barangay na lang ang mag-schedule kung kailan dapat sipsipin yung mga poso negro kasi hindi naman sabay-sabay yung kanay, yung pagkapuno ng poso negro ng mga tao. Kaya kung pwede, rekta na lang sa barangay ang magiging kontrata. Uh, yun lang po ang aking opinion. Sana kwan pa rin yung ibang barangay para maiayos natin itong tungkol dito sa siphoning ng PAMANA. Salamat po. Magandang hapon sa inyong lahat.